Nananawagan sa Kongreso si Defense Secretary Gibo Teodoro para amyendahan ang batas na nagpaparusa sa mga mapatutunayang espiya. Kasunod yan ang rebelasyon ng isang Chinese spy sa Thailand na diretsahang pinangalanan si Alice Guo na kasamahan daw niya. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
郭华萍，中国是不可信的。我们两个，你看一下，曾经都为这个公安部卖命，你看看我的下场，呃，要想不被灭口。
Sa pamamagitan ng isang dokumentaryo ng International News Agency na Al Jazeera, diretsahang pinangalanan ng self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang na gaya niya, isa rin daw espiya ng China, si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Dahil sa revelasyon na yan, gusto ngayong paimbestigahan ng Department of National Defense kung talagang Chinese spy ang dating alkalde. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, hindi pa nila masabi kung totoo ang alegasyon laban kay Guo.
What is clear is that she is not a Filipino. Secondly, she falsified documents to pretend that she's a Filipino. And thirdly, she was an active co-conspirator to a massive illegal criminal enterprise.
Noon pa man, inaakusahan ng espiya ng China si Guo. Pero ayon sa kalihim, mapatunayan man ito o hindi, may pananagutan pa rin siya sa dami ng iligal na aktibidad na ipinupukol sa kanya, gaya ng iligal na pogo. Unang ipinalabas ang dokumentaryo sa pagdinig ng House Quad Committee noong Biyernes. Pero si Guo, tila napikon dyan at agad ay tinanggi ang paratang.
Hindi po ako spy.
Okay. Relax ka lang. Bakit ka galit?
Kasi po, ganun din po yung nangyari last time. Sinasabi po nila spy ako. Mahal ko pong Pilipinas, Filipino po ako, hindi po ako spy.
Espionage ang tawag sa paraan ng pang-eespiya para makakuha ng mga impormasyon tungkol sa gobyerno at militar. Pero dito sa Pilipinas, nineteen forty-one pa, huling nakapagpasa ng batas na magpapanagot sa mga mahuhuling espiya. Kaya umaapela si Teodoro sa mga mambabatas na amyendahan na ang Commonwealth Act six one six o ang Espionage Law.
Ang mahalaga ngayon, parusahan natin ang espionage sa panahon ng peace. Kasi ang espionage law sa Pilipinas ay epektibo lamang during times of war.
Sinita rin ni Teodoro ang mga naglipa ng Pogo Hub na malapit sa ating base militar, gaya ng Bamban Pogo Hub na ilang kilometro lang ang layo mula sa Camp O'Donnell. Apela niya sa mga L G U, mag-ingat sa pagpapapasok ng mga negosyo ng mga dayuhan dahil posible itong magamit at maging banta sa national security. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.